Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Bumili nga pala tayo ng pugita at pagkatapos nga nito ay inayos natin ang kuryente papunta sa Pag-asa. Kinahaponan nga mga idol ay bumili tayo ng talong sapagkat niregaluhan tayo ng bagoong. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Yo, what's up mga idol at welcome back sa ating channel. For today's video nga ay mag-aayos kami ng kuryente papunta sa Pag-asa. Bago nga tayo umakyat sa Pag-asa mga idol ay bumili muna kami ng pugita dito sa Sitio Munting Buhangin. Dinala ko nga si Tol Eugene dito sa bilihan ng pugita mga idol para makabili nga kami at gustong gusto daw niya ang lasa ng ganito. Matapos nga kaming makabili ay nagdiretso na nga kami sa area na kung saan ay walang kuryente. Mga idol at nag uh, troubleshooting kami ni pare ko oh. Ambaw.
Boy.
Oh. Lapat na yung linya sa lupa. Kaya wala palang kuryente rin kuan. Sitio Pag-asa.
Trouble ay.
Talaga.
Dapat ari, ano, pare. Babalik ka na rin.
Ha?
Aayusin na rin ang maganda.
Ay kala.
Makapagdala ng gamit na maganda. Hindi rin na rin pwede pailawan.
Ito.
Oo. Babalik ka na rin. Aayusin natin yan. Ang schedule. Bigyan mo, bigyan mo. Makita ni Boss Danji. Ayo. Ang neutral at ang primary, oh, nagpulupunta sa lupa. Delikado sa tao yan. Hindi man basta papailawan yan. Babalikan na rin, babalikan. Magdadala ng mga gamit. May isa ng pusto na rin isa.
Ayan na oh.
Iririsag lahat na rin. Hindi man basta-basta rin pwedeng... Uh, hilahin mo ang neutral pare, para makita nila.
No, baka may return to ah.
Oh, wala.
<laughs> Nasa baba.
Ay, nasa baba oh.
Ayan oh.
Oh, paano, paano kayo ilaw yan? Patatabasan mo na sa mga tiga dito lahat rin. Hindi rin papailawan din na rin. Schedule na rin, schedule. Pwede rin bukas.
Wala. May dala bagang kasi ano.
Ano ang dala rin picture?
Ayun bilang.
Ay no, trouble oh.
Saan?
Ay, hindi pala, kala ko trouble na eh. Ay, picture na yan.
Yan, dinugsong ko yan.
Ha?
Ako nagdugsong na rin eh. Oh.
Oh. Kita mo halos lutuin niya, no? Ay, may trouble pa yan doon sa taas. O, tiyo, halos lutuin niya, no? Hindi man pwede. Strong, kausapin mo na si Kuya na nakasakop na rin. Alinisan na rin.
Mapa-clearing muna.
Alinisan na clearing. Arisag natin ang maganda.
Ay, ah, sabihin na natin din oh, sa may bahay.
Ta, ta, ta.
May bahay din oh, ayun oh.
Ta. Wala naman kamo kuryente yan.
Oo.
Apalutangin ng alot bukas ng schedule. Hindi man pwede pa ilawan pare.
Ayan oh, tingnan mo namang linya oh.
Ah.
Ngayon ko lang ito na ano, nung nakaraan, sabi ko, ba't itigar to na?
Ay, ganyan mo.
Matagal na daw yan.
Ay, paano ganyan, hindi naman naman. Papailawan mo yun pag may maglaro dyan bata.
Ari, isang poste. Call si Sar! Call! Ay!
Trouble pati, are.
May trouble pa yan sa taas kaya? Wala na.
Oo, may trouble pa yan. Maraming trouble yan. Sunog na sunog eh. Masabihin lahat ka mo doon lahat. Kaya clearing nila. At uh, reschedule na hindi pala sila magkakakuryente. Kailangan ko namin nakita na ganyan ang linya eh.
Ay, ano yun na, laglagan ng isa, nung isang araw.
Ano?
Yun, yung niyog na. Kala ko nga'y lagot nga yan ay.
Buti yung sa inyo, meron kayo. At doon, doon, doon nakatap na naka ano.
Meron yan kasi doon yan nakatap sa ano.
Ayusin natin yung linya na rin. Hindi, hindi mo maganda tignan yung ganyan.
Yan, at nandito nga kami sa Pag-asa. Eight days na ito walang ilaw. At ginawa natin ito ng paraan dati kaso hindi nagari. Kaya ngayon ay renewable shoot namin. <laughs> Ano sitwasyon mo, pre?
Ah. Ah.
<laughs> Ah?
Scam.
<laughs> Na-scam.
Malapit, eh, sobrang layo.
<laughs>
Nasa kalima na kami.
Scam.
Tulong man din ang pawis ni Aaron, no? <laughs> Kita nyo naman mga idol kung gaano kalayo ito.
Scam.
<laughs>
Wala pa daw sa kalahati.
Basang-basa na yung damit ko.
Ayan yung bundok na yun. May masalunga tayo dyan.
Ay, puta ina yan. Hindi mo lang si hindi mo lang sinabing ganito ang sitwasyon na rin.
Kapag ganyan naman ako. Pag ganun. Yan nga mga idol, at matapos nga namin makita ang mga linyang nakabagsak sa lupa ay umakyat nga kami sa bundok upang mag-clearing. Tinanggal nga namin ang mga dahon ng niyog pati na rin dahon ng mga saging na pwedeng maging cause ng pagkawala ng kuryente nila. Matapos nga ito mga idol ay bumaba na nga kami at itatry nga namin kung pwede itong paganahin. Sa part nga ito mga idol ay nagready na si Tol Aaron upang umakyat na nga at matesting kung pwedeng gumana yung ating ginawa.
Pala eh.
Kahit hindi na ano.
Kahit di natanggalin dyan, may service trap lang, mga panibagong topping ka na lang dyan, Toy.
Ah, parang amo.
Matapos nga ito mga idol ay trinay na nga namin ito at hindi nga ito gumana. Pinaalam na rin namin sa residente ng Pag-asa na bukas namin ito babalikan. After nga nito mga idol ay nagdiretso na ako sa trabaho at inabot nga tayo ng gabi. Dahil nga sa init ng panahon at pagod sa pagtatrabaho mga idol ay talaga namang nakaramdam na tayo ng pagkagutom. Medyo nakakalungkot nga mga idol sapagkat hindi nga natin napailawan ang Sitio Pag-asa. After nga nito mga idol ay bumili nga tayo ng pang-ulam.
Pag nakakamatis di ha.
Daming pakwan ni ate.
Apa, singkwentang kilo ano?
Oo.
Thank you po, ante.
Thank you. Ingat kayo at malayo-layo pa pala.
Opo.
Yan mga idol, at bumili nga tayo ng talong dahil meron kami ditong bagoong. At ito yung ating bagoong. Galing Marinduque pa yan. Yan mga idol, oh. Meron kami ditong bagoong na galing sa Marinduque. Pasalubong ni Maring Carla. Ayan, ang sarap nito. Dahil nga meron tayong talong at bagoong mga idol ay magluluto nga tayo nito at isasawsaw natin ang talong sa bagoong. Nagayat na nga ang aking misis ng sibuyas at kamatis mga idol para ilahok ito sa bagoong. After nga niyan ay itinaktak na nga dito ang bagoong na galing sa ating kumare. Dahil nga preparado na ang ating bagoong mga idol ay inilaga na rin natin ang ating talong na pang-partner nga dito. Hihintayin na nga lang natin itong maluto mga idol at pagkatapos nga nito ay kakain na tayo ng hapunan. Nang maluto na nga ang talong mga idol ay nag-start na nga kami sa aming pagkain. Bukod nga pala sa talong at bagoong mga idol ay meron din tayo ditong pipino. Dahil nga sa mga pagkain ito mga idol ay siguradong ang lalakas ang ating katawan para sa pagtatrabaho natin sa kinabukasan. Siya nga pala po mga idol, pasensya na sa mga tagapag-asa dahil hindi namin sila napailawan ngayon at bukas na nga lang namin sila babalikan. At sana nga po ay matulungan din nila kami na mag-clearing bukas para mas mabilis ngang maibalik ang kuryente sa lugar nila. At ito nga po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!